Sarap ng tubig.
Kaibigan, kung meron kang ganito karaming tubig sa inyong lugar, panahon na siguro upang pag-isipan kung paano mo ito mas mapapakinabangan. Dahil dito sa kabundukan ng Barangay Oras, Tabaco City, ay napag-isipan ni Jomar Divinas Flores na hindi lamang basta tubig inumin at pandilig sa mga halaman nila sa kabukiran ang magiging pakinabang ng kanilang yamang tubig. Dahil sa kanyang mga nalalaman ay nagawa niya ng paraan ng kanilang tubig ay magamit upang makalibre ng supply ng kuryente. Napakalayo pa kasi sa sentro ng Barangay Oras ang bahay na tinitirhan ng pamilya ni Jomar. At kung hindi ka nga sanay at mahina ang iyong pangangatawan ay baka abutin pa ng isang oras ang paglalakad at pag-akyat patungo sa lugar nila. Kaya naman talagang hindi mo aasahang konektado sila sa mainline ng kuryente.
Whew. Daming repolyo.
Mula pa noon ay pagsasaka na talaga ang ikinabubuhay ng pamilya ni Jomar. Kaya naman dito na sila sa bundok nakatira.
Dakulon og pos. Hindi ka talaga magugutom digdi sa bulod. Magpudo ka kaiyan, isampaw sa maluto, isawsaw sa tawyo.
Bumili nga pala ako ng 1 kilo ng karne na mailalaga namin dito sa bukid. Pero dito na kami kukuha ng pangsahog.
Harvesting repolyo. Dalawa lang. Marami na rin yung ano. Sarap, sariwa. Dalawang piraso lang, panghalo sa karne.
Yun. Ayos na.
Panghalo namin sa karne.
Bago kami dumiretso sa bahay ni Jomar ay dinaanan na kaagad namin yung kanyang mini hydropower plant. Sa katabi nito ay meron siyang ginagawang fish pond. Dito umano siya mag-aalaga ng mga hipon sa tabang upang yung mga natatapon na mga tubig mula doon sa kanyang mini hydro ay hindi masayang at mapakinabangan pa rin.
Ha? Ganyan ka kalakas, oh.
Eto kasing sumisirit na tubig ay nagdadala pa ng oxygen sa fish pond na malaking pakinabang sa kanyang aalagaang mga hipon. At etong tila binubumbang tubig na ito ang siyang ginagamit ni Jomar sa kanyang mini hydro.
Oh. Sakit.
Ganito talaga ito kalakas? Grabe no?
Opo, ganyan kalakas na puwersa ng tubig ang kailangan ng mini hydro. Ito kasi ang magpapaikot ng propeller o ng turbina na siya namang magpapagana sa makina na nagbibigay ng kuryente.
Ayan. 3,000 yung power niyan. Ano to, parang dextrose na to na nasa 1.5 <laughs> Langis.
Ayan, langis.
Kailangan yan para hindi masira yung ano, mga bearing.
Mga bearing. Ayan, pick up na.
Eh, bo, parang doktor ah.
Lumalabas na.
Oh. <laughs>
Oh. Yan.
Ayan. Ilang araw naman bago maubos yan?
Tagal din.
Tagal din. Kasi oh, patak-patak lang.
Dadaan, ano lang, para dandan lang.
Ah.
Patak lang. Ayan, bubuhayin na natin.
Bubuhayin na ni Jomar. So ito, ano tawag mo nito? Dinamo. Yan yung dinamo.
Ano, hindi oh,
Yan yung nagpo-produce ng kuryente. Yung nandun naman, yun yung turbina. Turbine.
turbine.
Yun yung nagpapaikot nung ano mo, dinamo mo para mag-produce ng kuryente.
Dinamo. Oh.
Yan. So yan yung hose. Galing yan doon sa taas. Oh. Lakas ng puwersa. Bro mo yun, oh. Oh. Kita nyo ba? Lakas.
Oh.
Yan, bubuhayin na para mapag-video okay na kami. Yun! Oh. Galing. So dahil doon sa turbina, gumana na itong ano niya, dinamo. Ilang watts na puproduce nito?
3,000 watt.
3,000 watts.
Oh.
Enough na para ano mga kayang pagganahin yan?
Okay.
Ha?
Okay.
Video okay, TV. Yun, oh, grabe.
12 volts. 12 volts lang ito.
12 volts lang yan.
Oh.
Yan ang sign mo na meron ng kuryente.
Oh.
Pag nakuryente ka niyan, makakapatay na kayo ng tao?
Oo.
Oh, sobrang lakas na, no? Ayan, ano yan?
Oh, yan.
Reserba.
Reserva.
Reserba lang yan. Gumagana pa yan.
Oh.
Oh. Ayan. Okay. May reserba ka pala in case na masira. Pero safe naman kaya itong ano mo, bubong. Baka kunting hangin,
<laughs> Gagawin pa?
masira ito. Tapos masisira ba yan pag na ano yan ng tubig?
Oo. Ito meron na rin ano, papalitan na. Ayan oh.
Ay, okay. Walang tigil to.
Wala na, pag binuhay mo,
Pag binuhay mo, wala, hindi mo na ano yan, walang pahinga yan.
wala na.
Hindi siya malulubat.
Hindi malulobat, hindi iinit. <laughs> Kasi may tubig eh.
Hindi pa rin iinit.
<laughs> Init yung ulo ng tao pero yung hydro mo hindi.
Tubig.
I see. Okay. So yan po. Mamaya tingnan natin kung ano yung mga papaganahin niyang mga appliances ni Jumar dun sa taas.
Okay.
<laughs> Kasi ang bahay niya po ay mga nasa 300 meters pa ang distance mula rito. Tapos yung source nito, yung pinanggagalingan ng tubig nito, titignan rin natin. Ang elevation, mga 100 meters from here.
Oo.
Mga 100 meters ang taas.
Oo.
Kino-compute mo rin ba yan, yung ano, yung taas saka yung takbo ng...
Meron, oh, compute din. Kasi kailangan din ng ano,
Ay. Bakit dalawang tubo yun nagsasanga?
para lalong lumakas.
Para lalong lumakas.
Oo. Tapos ito rin.
So dalawa ang source, nagiging ano dyan, pinagtatagpo dyan.
Oo. Oo. Ang
Ayan, parang may ano ka, ano tawag dyan?
PSI.
Ah?
PSI or pound force per square inch kung tawagin, na siyang sumusukat ng pressure ng tubig. Kailangan daw kasi ay hindi bababa sa 20 PSI yung lakas ng pressure upang magamit mo sa mini hydro. Pero kung mas mababa dyan ay hindi raw pasado.
Yung pinakakuryente dito talaga.
Malakas. Ito pinaka, ano, neutral, positive.
Tapos sana siya akyat, dito na.
Ito na, tapos
May wire na dito. Ayan, packet na yun doon sa bahay ni Jumar. Okay?
At kung bakit nakapormang Y yung tubo ay dahil mas lumalakas daw yung pressure pag ganito yung design. Gravitational force kasi ang ginagamit upang mapalakas yung pressure ng tubig. Pero kapag nakita niyo yung pinanggagalingan ng puwersang ito ay magugulat na lamang kayo kung bakit ganito ito kalakas.
Ito yung tangke ng hydro. Dito nanggagaling yung tubig patungo ng mini hydro.
Hydro.
Yan, mga tapon yan, no? Mga kaibigan, no? Baka isipin nyo, ano ha? Yan, tapon yan. Pag napupuno na yung tangke. Kaninong tangke yan?
Barangay Buwang.
Barangay Buwang. Oh, dahil punong-puno na yon, may tapon. So, yung tapon andito, pinapakinabangan ni Jumar. Gamit para dun sa kanyang mini hydro. Yan, ito yung line. Punta doon. Tapos marami pa ring tapon na tubig. Kagaya nito, oh. Yan, oh, dami niya, no? Ayun, tapon pa yon. So, para hindi masayang, dito sa kanyang ginagawang mini pool. O, di ba? Pag napunta kayo rito, pwede kayong maligo.
Mula doon sa mini hydro powerplant hanggang dito sa kanyang water source ay hindi siguro aabutin ng mahigit 100 metro yung taas. Kaya naman talagang nakakamangha kung bakit gano'n na lamang kalakas yung puwersa ng tubig.
Grabe, kalakas.
Siya nga pala, sinarado ni Jumar yung outlet ng pool na ito para maya-maya ay makapag-swimming daw kami. Maya-maya lamang ay nandito na kami sa bahay ni Jumar.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, ampalaya at talong. Sosyal, oh. Ang panghayop may switch. <laughs> May ano, may blower. Ayan.
At pagdating namin ay kaagad kami naghanda ng aming mailuluto. Pero habang nagluluto,
Yan po, mga kaibigan, nilabas na ang magic videoke. At binuksan na ang kanyang videoke. <laughs> And powered by Mini Hydro. Oh, test mic.
Hello, sound, hello.
<laughs>
Hello, sound, hello, hello.
Hindi ako mahilig masyado sa videoke, pero try mo nga ang 1120. Para ba mag-select ng 1120? Hindi ako masyado eh. Saka ano, 1113. Pero unahin mo na muna yung 1120.
1, 1, 2, 0.
2, 0. Ayan. Sige.
Saka
1113. Tatlong 1, saka isang 3. Yan. <laughs>
Hey, there's a look in your eyes, must be love at first sight. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. I held her close to me, 'cause I know she breaks so easily. Girl, you'd understand if you was mine. If we had an exchange of hearts, sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. I feel the knife in my hand and she No more. Mama, my Delilah.
5, 8, 8.
Mukhang hindi naman po ako nagpasawa sa videoke. Nahiya din naman ako kaya si Jomar naman.
Jomar in the house.
There's no baby. Easy if you cry.
Kaya sa bulod, repolyo kanina yung ano namin, kinuha namin. Yan, sarap! <laughs>
Pagkatapos ng kantahan, kainan naman yung aming pinaghandaan.
Malasa. Nilaga na may kamote at repolyong sariwa. Fresh from the farm. Pasawa sa apoy, no? Dahil po yan dito sa blower.
Wow, you are a great singer.
<laughs> Grabe, panalo pala ito si Jomar. Dalhan ng mga lutuin. Ang galing pala magluto. At nag-improvise pa ng luto ng ano ha. Magandang kaisipan to. Gawin ko kaya ito susunod na akyat namin. Magdadala lang ako ng ganyan ng mga alambre.
Pag nag-campaign, pwede yan.
Pag nag-camping, oh, tapos kuha ka lang ng ano, ng dahon. Mga ano, mga life hack. No?
Bagong sauce.
Makakuha ka kay mga barkadang maururag magluluto. Ay sus. Homemade sauce. Mga pagkaon mi sa bulod, mga tugang. Hey, kain na na, kain na na, kain. Kaming dalawa lang.
Talaga namang jack of all trades itong si Jomar. Makikita mo naman sa lahat ng mga gamit niya dito sa bahay. At lahat yan, yung mga di kuryente, ay pinapagana ng kanyang mini hydro.
Si Jomar sa pagkalikot. Puno na. Napuno na ang pool. Sarap ng maligo.
Pagkatapos namin kumain at bago kami umuwi, ay dumaan na muna kami sa kanyang puno ng spring pool. Napakalinaw, napakalinis at napakalamig.
Bro, lamig ng pool mo, lamig.
Pinupuno lamang ni Jomar ang pool na ito pagka merong maliligo at pag wala na ay kaagad umano niyang pinapakawalan yung tubig. Delikado kasi kung merong magawin ng mga bata at baka magkausa pa ng aksidenteng pagkalunod.
Ready, set, go!
Napakadali nga lang punuin ng tubig itong pool na ito dahil sa sobrang dami ng tubig. Kaya napakaswerte ng nakatira sa lugar na ito dahil talaga namang biniyayaan sila ng kalikasan. Na siya namang ginamit sa tama ni Jomar. Siya nga pala sabi ni Jomar, saan man merong water source, malinis man daw o hindi, ay pwedeng magamit sa mini hydro. Basta ba pasado sa standard yung lakas ng pressure nito.
Dahil kami uuwi na, i-off na rin ni Joe ang kanyang mini hydro. Tapos sa kanya mag-video okay.
Yun.
Kung kayo po ay magpapagawa sa kanya ay maaari lamang siyang kontakin sa kanyang Facebook account.
Mga ilan ang ginastos mo dyan, Jo?
Mga
Sa hydro mo? Tansya mo? Ano kasi mga ano eh, mga scrap scrap yung iba eh, mga ni-repair mo lang, no?
siguro 20. Oo.
Pero kung gagastusan talaga sa tansya mo, ilan?
Yeah. Mga
Mga 50?
Kung 50, igwa, tapos kung pinakamakusog talaga, 100.
100. Maganda na yon. Magandang klase.
Oo.
Pero dapat talaga maganda yung source, no?
Oo.
Matubig talaga. Pag hindi marami yung tubig, baliwala rin. Kailangan papasa doon sa ano,
Ito, isipin mo 'to.
sa minimum na lakas ng tubig. Kagaya nito, ganyan kalakas, oh. Ah, ganyan dapat kalakas.
Maraming salamat po sa inyong panunood.